Ang alay natin sa ating buwi, Seat Blaster, The Island Girl, ang napakagandang Latinang-Latinang beauty, Shuvee!
Yee! Oh, yes, mga tiktropa! Kumusta kayong lahat?
O, diba?
Yes naman.
Ito na, magkakaalaman na tayo. Shuvee, ang tanong, magpapasabog ka na ba?
Ay, ano yan? Magpapasabog na!
Ah?
Woo!
Ito ang iyong unang sang tanong!
Sang Sabog!
Sangsabog!
Yan, sige, sige. Noong high school si Michael Sager, ano ang naging dahilan ng most memorable heartbreak niya? Ay, nakakaloka. A, ginaw siya ng kanyang crush. Or B, nireject siya ng nililigawan niya sa mismong birthday niya. Ay, grabe.
Naikwento sa amin to ni Michael. Ano to, birthday daw niya, ate, di ba?
Oo, nireject siya.
Tapos, habang kumakanta daw siya nung ano, di ba? Ako, kunwari, ako yung may birthday.
Happy birthday, happy... Break na tayo.
Ha?
Oo, ganon.
Ganon, mang. Habang
Ganon yung...
Hindi tinapos?
kinakantahan talaga siya, hindi tinapos, talagang pinutol ng ganon.
Oo, hindi tinapos.
Happy birthday, break na tayo.
Break na tayo.
Ganon. Ay, grabe
Oo, ganon.
Ganon. Ganon, mamang.
naman. Ang sama.
Di ba?
Ang sakit nun.
Oo, masakit.
Kuya Kim.
Tapos ka na? Okay na.
Opo, tapos na po kami.
Ah, tapos na. Okay. Alam mo, si Michael Sager, kilala natin yan eh.
Yes.
Malapit tayo dyan eh.
Oo naman, Kuya Kim. Malapit tayo.
Nakasama natin yan sa All Out Sundays.
Yes.
Di ba? Alam mo si Michael Sager, yung birthday niya.
Oo.
Ayan.
Ay, yun din, yun din.
Yes po, mamang. Ito po kwento.
Yun din.
Birthday niya, no?
Okay.
Tapos kumakanta ng happy birthday.
Happy birthday to you.
Yan.
Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Biglang, nawala yung girlfriend.
Biglang nawala. Kasi, ginost.
Ghost.
Ah, ginos.
Oo. Biglang nawala. Multo pala yung girlfriend niya.
Girl.
Tapos yun. In-upload niya. Tapos white lady.
Ah.
White lady.
Yun. So, ginos siya.
Ginos.
Ginost.
Ang taray, ano?
Kaibigan namin yan eh. Close kami dyan.
Oo.
Kaibigan namin yan.
Eh, ginos siya ng kanyang crush or B, nireject siya ng nililigawan niya sa mismong birthday niya?
Sige, dun ako sa A.
A, ginost.
Naku, giahak.
Tignan natin. Ang sabi niya, ginost daw. Kabog or sabog in.
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Oh, sabi sa'yo, Gary!
Nagulat! Nagulat!
Shuvee!
Nagulat!
Nakanganga ka pa! <laughs> Kawawa naman si Shuvee, nakanganga!
Nagulat ka pa, Joby.
<laughs> Sana sinabihan niyo ako!
<laughs> Ito na ang kanyang pangalawang santanong.
Sang Sabog!
Sabo!
Oh. Anong useless talent ang ipinagmamalaking kayang gawin ni Sir Marta? Grabe yung useless talent. A, kaya niyang mapalabas-pasok ang balahibo sa ilong. <laughs> Or B, kaya niyang mapawave ang kanyang kilay.
Ay, nako.
Mapaw.
Kaya nga useless eh.
Yan. Ay.
Useless. Dati nun kasi magaling siya sa pick-up, pero hindi niya na tinuloy yun.
Balahibo. Ah.
Kaya ang ginawa niya, pag minsan kami nagkukwentuhan nun, sabi ko, bakit parang may paka ng ipis sa ilong?
Ah. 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 Sa ilong. Ah.
Yung pala, bigla niya ipinasok. Ah, tama-tama, walang kagalaw-galaw ah.
Ah.
Biglang pumasok yung balahibo sa ilong.
Pumasok!
Tapos, binuga niyo ulit.
Ah.
Paglabas, Meron ng chichirya.
Nak!
Nako.
Ang galing. Lumalabas.
Totoo yan, Kuya Jason, kasi magkasama kami ni Yasser simula pa nung one-up days namin.
Oh.
Oh, di ba?
Oh.
Kaya talagang pag-rehearsal namin, bigla yung gagawin. Guys, tingnan nyo.
Uy, ang
Nawawala.
Ayun.
pumapasok.
Nawawala lahat.
Nawawala.
Yung mga ipis, nawawala.
Uy, tsaka may trivia ako tungkol dyan, ha?
Oo, yan ang...
Oh.
Ay, ano yan, Kuya?
Alam niyo ba na ang buhok natin sa ilong, yan ay konektado sa hinlalaki mo.
Bakit po, Kuya Kim?
Pag hinila mo yan, sabi na hinlalaki mo. Gumagano.
Ah, talaga?
<laughs> Sumasakit.
Oo.
Sumasakit.
Napaka napakabago, no, Kuya
Sige.
Ay, talaga?
Kim? Napakabago.
Bagong-bago, pero kami, nakita niyo yung kilay ni Yasser.
Yes. Oh.
Ah.
Ah, ano?
Makapal eh.
Ang kapal.
Kaya sa kapal ng kilay niya, kaya niya talagang i-wave-wave yan. Kasi pareho sila eh.
Totoo, kasi si Yasser, ano yan eh, kontrabida din. Pag sabi nila, pag kontrabida ka, kailangan marunong ka maglaro ng iyong mga kilay.
Oh. Kilay.
Kumbaga,
Oo, paano? Sample.
Paano, paano? Paano, sige.
sa akin, kuya. <laughs> Charis, charis.
Ay, demanding.
Oh, ganyan.
Ay, ganyan. Ay, ganyan.
Ah, kontrabidang kontrabida nga.
Ganyan.
Para pag galit ka, pag sinabi ng direktor, galit ka dapat. Ah.
Oh, tapos sa kaliwa.
Mas galit.
Oh, yan.
Ganyan.
Oh.
Ay, ganun.
Ah, okay.
Oh,
Oo,
Ganyan.
ganon.
iba. Ang galing
Ah, yan yun.
Oh, diba?
okay.
Ganon.
So, yung pala, napapa-wave ang kilay.
Excuse me.
So, ngayon, ang tatanungin natin si Shuvee, ano magiging kasagutan mo dyan?
Oo.
A, kaya niyang mapalabas-masok ang buhok sa ilong? Or B, kaya niyang mapa-wave ang kanyang mga kilay?
Feeling ko mas maniniwala ako sa...
Siyempre!
Yan.
Sabi po niya, ay kayang ilabas-masok ang buhok sa ilong, kabog or sabog. <laughs>
5,
5, 4,
4,
4,
3,
3,
3, 2,
2, 1.
2, 1.
1! Ga!
Sorry, sorry, sorry.
Ay, nako talaga. Nako talaga.
Oo.
Pala.
Tama.
Eto na ang iyong huling. Last na to. Sang tanong?
Sang Sabog!
Sangsabog!
Nung high school siya, anong pang-asar na nickname ang tawag kay David Licauco ng mga kaibigan niya? A. David Lutang or B. Bikini David. <laughs> Bikini David.
Bikini Bikini Man, di ba?
Bikini.
Bikini Man, David.
Bikini David. Bikini.
Pero kami, ang sagot namin dyan,
David Lutang.
Ah, talaga.
oo. Kasi minsan, mamang, kapag kakausap ko yan siya, parang hindi ko alam kung nagagandahan ba siya sa akin.
Oo, mamang. Oo.
<laughs> Or parang,
Actually, parang nadala niya yan hanggang ngayon. Kaya di ba minsan parang inaasar-asar siya. Sabi, uy, lutang ka ba? Kasi minsan parang kulang sa tulog. Siguro, kasi po, si David Licauco ay may sakit na sleep apnea.
Ah, talaga.
Oo, yung may mga sleep apnea ay hirap po sila makakuha ng oxygen pag natutulog po sila.
oo. Sa tulog.
Kaya po lutang kasi nga walang tulog na
Walang tulog.
At saka, ganun yun talaga.
maayos.
Kapag kakulang ka sa tulog, yung oxygen hindi dumadaloy hanggang brain.
Hindi.
Kaya
Ah.
Oo.
nakakalutang talaga.
Ah, oh, ang galing, ano?
Oo, lulutang ka talaga.
Maganda pagkakapaliwanag ninyo, ha?
Yes.
Diba?
Papunta na sa doktor. Sige, sige.
Oo, walang ano to, walang lokohan.
O, next! Kuya Kim.
Alam na alam niya yan.
Siyempre,
Ako, alam na alam ko yan.
Vince.
Kasi yung
oo.
Barkada mo yan eh.
kaibigan ko, schoolmate niya.
Barkada mo yan. Oo.
Ah, di ba?
Schoolmate niya, eh, ang nangyari kasi, nag-swimming tong si David sa school.
Oo.
Nag-swimming. Ah.
Maya-maya, may lumutang na bikini dun sa swimming pool.
Ah.
Oh.
Kaya simula nun, talagang naging Bikini David na siya.
Oo, kasi maluwag yung bikini niya, yung garter.
Ayun.
Tapos pag ano niya, nauna pa yung bikini yung lumutang.
Lumutang.
Tapos kasabay ng bikini niya, may sumunod na diaper. Tapos yun, naghabulan sila.
Ayun!
Eto na, Shuvee. Ano magiging sagot mo dyan? A, David Lutang or B, Bikini David?
Sa David Lutang ako kasi lutang talaga si David. Oo.
Ah, alam na alam niya pala.
Ayun.
Uy, nako, Shuvee, Shuvee.
Sige. David Lutang, kabog or sabog in
5, 4,
5, 4,
4, 3,
3,
3, 2,
2, 1.
2, 1. Ay, nako, Shuvee.
Yay!
Sayang.
Ay, naka 1 point ka naman, Shuvee.
Oh, diba?
Oo.
Perfect.
Naka 1 point ka naman, Shuvee. So, ano sa tingin mo, Shuvee? Naka, alam mo, gugustuhin ka pa rin nung ano, nung napakagwapo.
Wey!
Maputi na ako.
Wey!
Oo.
Pati yung blush ko, alam mo yung nag-powder na siya.
Oo.
Oo.
Maganda ka pa rin, nak.
In fairness, thank you so much sa powder.
How's the experience?
Oo, Tiktoclock.
<laughs>
Akala ko talaga, nakumpleto niyo ang makeup ko.
Oh, thank you. Nag-enjoy ka naman, Shuvee, no?
Oo, yes, mga kapuso, maraming maraming salamat po.
Nag-enjoy ka naman.
At sana po, manood po kayo. Malapit na po Sang'gre Encantadia Chronicles sa may Manila Fagian.
Yay!
At unang hirit po araw-araw. Kung wala naman sa social media, follow me on my social media account, Shuvee Etrata. At huwag niyo po kalimutan i-subscribe ang Adventure Taste Moments with Roxy Smith.
Yan.
Yun lang, di ko na maalala yung iba.
Ala, di mo sila kilala.
Eh, joke lang!
Alala, lagot ka!
Ala. Ala, di mo sila kilala.
<laughs> Ba't ko kasi pa pinangalanan? Mark Alava...
Ala, hindi mo alam apelyido ni Mark.
Ba si Mark and then si Migs.
Ala. <laughs>
Oo, Migs Almendras and Migs.
Oh, Vince, baka may papromote. Ah, Prince, baka may papromote
Oo, yeah.
Yun, ako naman, Monday to Friday, tuwing hapon, prinsesa ng City Jail, yan.
ka.
Wow!
Prinsesa ng City Jail.
Congrats.
Maraming maraming salamat, Shuvee at Prince. Baka yung Triggered. Sino gusto mag-promote ng Triggered?
Yes. Bukod sa Adventure Taste Moments, meron din po tayong Triggered Vodcast po with Cheska Fausto, Vince Maristela, Thea Astley, si Sean Lucas, and Jeff Moses po.
Oh.
Every Friday po yan, mga kapuso.
Yeah.